Papakita ko nga pala yung pamatay ng langaw. Bait trap. Bait trap. Ito nga pala yung fly trap natin. Medyo madaming langaw dito sa may pwesto eh. Kaya naglalagay ako ng ganyan na laso. Nakaisang box na nga ako niyan eh. Kaso meron pa rin. Hindi maubos-ubos. Isi-zoom ko ng konti para makita nyo. O yan, medyo kita na. Marami na rin namatay. At mga may susunod pa. Deserve. Mabilis kasi magpadami tong mga to eh. So, effective naman tong pampatay ng langaw. Basta ilagay mo na lang dyan tapos iwanan mo. Bahala na silang lumapit at mamatay. Anyway, dito muna tayo pepegkat. Abangers ng bibili. Medyo matumal, Biyernes kasi. Tapos kokonti pa benta namin. Nga nga talaga. Egol sa araw na ito. Di bale, may ibang araw pa naman eh. Para malugi. <laughs> Hahays! <laughs> So, ito yung tinda natin. Stainless longganisa. Crispy patty. Dadalawa na lang yan. Tapos tong hotdog oh, iisa na lang. Tong musubi madami pa. Ako gumawa niyan. Kita nyo naman. Tsura pa lang, masarap na. Meron din kaming kanton. Mainit man o umulan, masarap magkanton. So, yun lang. Bye!